Yan.
Ayan. Pagkatapos dala ni tatay ng pagkain, <laughs> andyan sa duyan ni nanay. Hayahay, oh. <laughs>
<laughs> Tuwawa mas tatay mo.
Paduyat-duyat.
<laughs> Sabi ko, <laughs>
Sabi ko na eh. Nagre-ready na naman ng pagkain.
tubig lang, yung tubig kong mainit. Ay, pagdating baga, ang daming dala.
Kala ko babiyahing pa Manila eh. <laughs> Sabi ko, daming baon nito ah.
Pati si manok dinala.
Hindi ko binatid. Baka biglang iwan sa may walk out. <laughs>
Matampo na naman yun. Ay, ako pababayaan ko din yan.
Nakaka-nervous mag-joke kay tatay. <laughs> Nagtatampo. So, ayan, yung mga lumalabas na. Pudpud naman. Nay, ba't naman talagang pinudpud niyo yung rose?
Para magbagong kanini, ang hahaba, ang pangit.
Ayan, masyadong pinudpud.
Tingnan mo, pag nagbuhay yan, masabi ka, ay, ang ganda pala.
Yung mga bulaklak na ano, labasan na.
Sabi ka niyan, ay tama pala.
Ang aming grapes, tuyong-tuyo pa rin. Hindi pa kami nakakabili ng isa.
Akala ko, lalagyan mo ng vitamin na, kwan yung mga...
Hindi na, nilagyan natin eh, di ba ano yun, October?
Hindi, yung bilog-bilog baga na.
Hindi na, yung nilagyan nating stick, 6 na buwan yun. Pag sinubrahan nyo ng vitamins, mat-dead ball yan.
Nandito, may dito, dito, dito.
Hindi ko mo iba yung ano, vitamins niya eh, pwede niyong lagyan.
Wala pa, hindi pa naglalabas ang dahon.
Nanggigigil na naman si nanay lagyan daw ng mga bilog-bilog. Mamamatay yan pag nasubrahan.
Hindi pa talaga, no? Kwan pa sila. Bakit ito ng ganito? Kala ko patay na. Pero makita mo naman.
Itong ano na, itong blackberry, ito yung pwede nating putulin. Pero yung ano, yung grapes, wag na wag niyo yan.
Parang kahit hindi yan putulin, ganun pag nagkun ay nagdadahon siya eh.
Ititrim.
Ano, dire-diretso ang dahon ay.
Kaya ang grapes magtatampo yan.
Ayan oh, dire-diretso yan ini oh.
Ang bait ni Bo. Nandyan lang yan sa labas. Bo!
Labas ibo pala.
Dapat isasama mo yung pag ano na. Nandiyan ka sa labas. Guard siya.
Pagkuan, pag nagkuan na, pag nag tig-init na andito ng mga kuan, mga wild. Papahabol kayo.
<laughs> Pahabol kayo. Talo yung si Bo ng mga wild na. Yan yung mga ano yung mga rose. Yung mga bunny nakabitin.
Sisira. Sisira ang aking face. Ayan, nakita mo yun maliliit mo. Pinaglagay ko na dyan ini, oh. Ayan, oh.
Alin?
Ganda, linya-linya na sila, oh.
Ay, ito yung ano?
Oh, ayan, andoon.
<laughs> Nilipat niya.
Dali man lang pala ang hukayan.
Ayan na yung, so ano na, is apat ng kulay.
Isa, dalawa, apat, lima.
Lima.
Hindi rin yan na pagkuha niya.
Pakita natin habang ganito yung itsura kapag katatapos ng winter.
Ay, ito na yun, hindi mo puputulin.
Hindi pa yan eh.
Gagamitin ko para pangkulay.
Yung buhok nyo na lang na yung putulan nyo, huwag yung kung ano-ano.
Ah, yung pala rose doon, hindi ko pa naputulan. Oh, pasulod doon. Andun pa, meron pa ako doon. Tama ko yun. Sulod na. Dito, may
Yan ang <laughs> hacienda ni Nanay. <laughs>
Lalagay ko ng mga
Anong sinasabi nito ni Nanay?
Kukunin ko ito, oh.
Ano yan?
Ganda ng bulaklak niya, tulips.
Ay, dyan tumubo?
Dito.
Taon-taon yan dyan tutubo. Ano yan, nanganganak pa yan eh.
Di, kukunin ko nga, lalagay ko doon sa may harapan natin pag gumanda.
Marami.
Nagasagasaan yan pag nagpansit hindi eh. Pinuno.
Nagtutubo na rin yung iba dito. Oh. Tuyong tuyo.
Ito talagang papunta. Ay, oh, ayan na, oh. Tulips din ito. Ang ganda, oh. Oo. So, sabi ko sa iyo, dito ako nagkuha ng similya. Binunot-bunot mo man. Ang gaganda nito.
Minsan naman kasi na yung mga wild, mga ano yun, yung wild na bulaklak.
Hindi. Ang tagal pati ng bulaklak nito mawala. Ayan, oh. Si Andun, lahat buhay. Itinanim ko din ito dito. Para sa sunod ngayong taon, pag nagbulaklak siya, pinya din yan. Ganda, oh. Ba. Saan ko na lang. May binili ka ba ganito sa akin? Kulay violet naman. Hindi gumanda.
Ah, hindi daw gumanda. <laughs> Say, Bo, say hi! Ayun yung isang peach namin. Bye-bye! Thank you for watching! I-video ko yan kapag nag-green na ang kapaligiran. Tapos pag nag-start na si nanay magtanim, yung mga buto namin na pinapabuhay ko.
Ay, ang dami.
Ang dami nun!
Si Ampalaya, sana mabuhay lang si Ampalaya mo.
Buhay yan ay ako nagtanim. <laughs>
<laughs> Ayun.